Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, masipag sa mga dapat na magawa, at laging may ugaling maunawain sa magulang at may kahandaan laging makatulong, at sa trabaho ay hindi gagawa na pwedeng mawalan ng hanap buhay, at malambing sa pagmamahalan, laging uunahin ang kasiyahan ng buhay pamilya na laging nag-iingat sa mga sinasabi, at ikikilos para mapanatiling walang makakaaway na tao, wala sa isipan ang magselos kagad. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 10, number 4 at number 26. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may isang salita pag may nasabi sa kausap ay siguradong gagawin para hindi napapahiya, lalo na kung sa pamilya para laging may masayang tahanan, at sa trabaho ay ayaw ng mga kalokohan, mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, at hanggat maaari ay ayaw magkaroon ng makakausap, na sinungaling na maaruga sa pagkain ng pamilya para mapanatiling malulusog ang kalusugan. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 24, number 16 at number 5. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na manunuri naman muna bago gagawa ng G-aksyon, dahil matahimik na araw ang gusto at hindi naman papasok sa mga alanganin, laging maingat sa pamumuhay, at sa pera ay ayaw ng may kalokohan kung kikita at hindi rin basta magpapautang, maingat sa pera, at pwedeng madaling magselos ngayong araw na may katapangan pag umiral ang pagseselos. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 13, number 28 at number 20. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matahimik, at mas gusto ang makagawa ng maayos na trabaho. Kung sa pera ay ayaw ng mga kalokohan pagkikita, ayaw ng may makakaaway na tao, at mabali ka ng karma ng kamalasan, at pag nagsalita ay gagawin para makakuha ng naaayon na respeto sa mga kausap, at sa pamamahay ay ayaw nakakadinig ng salitang pagmumura, at sa trabaho ay laging masipag na masinop. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 15 at number 25 at number 8.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling mahiyain. Ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao ngayong araw, para walang masasabing utang na loob sa mga nagawa, at kung sa trabaho ay madisiplina ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng paggawa, at ayaw ng usapang may kabastusan iiwasan ang ganoong pag-uusap, at kung sa pera ay hindi magpapautang sa pamilya ibibigay ang naipong pera, wala sa isipan ang magselos, laging may paniwala sa sinasabi ng minamahal, at kung makakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 29, number 6 at number 15. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng usapang mahaba. Mainipin pagkwentuhan lang pagkikita ng pera ay matyaga sa usapan, matyaga at masikap sa mga dapat na magagawa para sa pag-asenso ng pamumuhay. Matahimik na araw ang gusto at maingat sa mga sinasabi na may katotohanan, ayaw ng usapang may kalokohan at kaberdehan, wala sa isipan ang magselos, laging may pagtitiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 11, number 25 at number 30. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina para laging nasa maayos ang magagawa, at may mahabang pasensya sa pamilya at ganoon din sa trabaho para makatapos ng maayos. May katapangan din ang pag-uugali kaya iiwas sa mahabang usapan, sa trabaho ay masinop na masaya ang pakiramdam para laging may aura ng kasipagan, sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain para sa magandang kalusugan ng pamilya, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 34 at number 22. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay may matapang na ugali at laging may isipang nanunuri sa mga dapat gagawin na trabaho, at hindi makukuha sa suhulan ng pera, may paninindigan, kung nasa tahanan ay maaruga sa mga dapat na magawa, at sa pagkain ng pamilya para may maayos na mga kalusugan, at kung sa perang kinikita ay masinop para makaipon, ayaw ng mga utangang ng pera na usapan lalayo na kagad, at ayaw niya ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 20, number 27 at number 38. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, masipag sa gawain pero may kadaliang madaling mainis sa kausap. Nahambog at mapagmataas sa sarili, at kung sa trabaho ay gagawa ng matahimik para maayos na gawain, may katapangan ang ugali na mahirap pakiusapan pagtungkol sa utangang ng pera, may kadalian magduda ngayong araw sa nakakakita at gagawin na mapagmasid muna para makaiwas sa suliranin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 24, number 11 at number 30. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw kausap ang mga tao na bastos ang salita at madaming paligoy-ligoy, dahil may kasungitan ang ugali ngayong araw, may ugaling hindi basta kagad magtitiwala ngayong araw, madaling mapapasok ng pagdududa, at mahigpit sa pera, hindi basta magpapautang, matyaga sa trabaho at sa tahanan ay laging masasayang usapan ang gusto, nang nakakaipon ng mga grasya ng positive energy, may malambing na pagmamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 22, number 34 at number 25. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may damdamin lang na madaling nagdaramdam ngayong araw, mas gusto ang manahimik. Para walang mahabang usapan, masigla at masipag sa mga ginagawa sa hanap buhay, masipag para makaasenso ang nasa isipan, para laging may positive energy ng katalinuhan sa mga gagawin, at kung magsasalita ay diretso walang paligoy-ligoy, at may isang salita pag nasabi ay talagang gagawin lalo na sa pamilya, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 17, number 23 at number 40. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugali hindi basta. Aayon sa mga kausap, mas gusto ang manahimik para walang usapang mahaba, may mapanuring pag-iisip na matalino sa trabaho, at sa bahay ay matahimik na araw ang gusto, ayaw ng may nadidinig na pagmumura, may mahabang pasensya lalo na sa hanap buhay, hindi kagad makakayang magtiwala, maingat sa pamumuhay, at may katapangan ang ugali na may mahabang pasensya, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 25 at number 8.